Tapos post. Ano lang, post. Ano mga guys, meron kaming scan dito mga guys. Gayod ang hinungdan. Yun lang ang area. Pasara mo na lang yung banong. Post mo. Mga guys, nandito kami, meron kaming ididikit dito. Cavite area po ito, pero wag lang namin sabihin yung lugar. Mga bro. Ito bro is 1,000 1,000 scan. Todo, todo natin. Todo. Payungan mo daw ako na. Wow. Dito tayo. Ano mga guys, medyo matarik dito yung daanan, madulas. Medyo malayo pa yung side. Wala ka bro, ikaw na makakalam. Doon na tayo dadaan mamaya kung may tawiran naman doon.
Ayan na, ya. Nandun na yung puno eh. Ayan na, may daanan kasi dyan eh. Papa, di ba may daanan dyan?
Dito kami mga guys, bali, scan kami dito mga guys. Ang petsa ngayon ay October 7, 2024.
Papa, payungan mo si Kuya. Pa, payungan mo si Kuya.
Sige na, sige na, sige na.
Dapat pala may itak. Diyan na lang tayo tatawid na. Aklupin mo na lang kaya yan. Baka namang ulan na malakas. Uy, okay na. Bro, okay na bro.
Ito po kami ngayon, gumagapang.
Kaya mo bro?
Kaya, kaya.
Alay, di madulas.
Ay, kuya, oh. Ano mo ba?
Kaya? Kailangan mo alalay.
Okay lang.
Kuya.
Mga guys, dito kami ngayon sa area ng pina-scan. Mga guys, nakauna tayo mga guys. Naka 1,000 range po tayo mga guys, 1,000 range, and then 1,000 range power Black Hawk. Scan tayo ng, kasi tayo sa 45, 100, 990, 90 deep. Check natin mga guys ha. Yan mga guys, hindi basta-basta tong gamit na ito. Hindi ito katulad ng iba. So may hukay dito si kuya, so check ko lang mga guys. Pag tumunog at nagwawala to mga guys, ibig sabihin mayroon yan. Pero <clears throat> pag umikot to mga guys, is mayroon dito guys ha. Mayroon mga guys. Ang ano po ngayon mga guys is October 8, 2024.
So mga guys, searching siya mga guys. So dito mga guys, maaaring may bina lang, mga patsi-patsi. Anong lalim na nito?
7 feet.
7 feet. So mga guys, ayon sa ating aparato ay walang laman dito mga guys ha. Yan sa center. Pakita mo bro. Center. Kaya siya masabi natin walang laman mga guys kasi ito tutunog siya at magwawala yan mga guys. Iikot ng malakas yan mga guys. Pero ayon sa ano, searching yan siya mga guys. Nagsi-search siya. So wala siyang ma-search mga guys. Ito na papatulong lang natin sa ating tropa natin. Ayan, nandito ngayon tsaka dito. And then wala pong laman dito mga guys. Ayan. So kaya ganyan siya mga guys. Kasi nagsi-search siya mga guys. Ayan. Gagalaw-galaw lang siya mga guys. Iiling-iling lang siya. So dito banda mga guys, mayroon siyang tinuturo dito mga guys. Pero maaaring maliliit lang yun mga guys. Maaaring hindi na mga guys. So ito sa hinuhukay ni Kuya, so wala dito. Yan. Kasi ikot na dapat yan mga guys. Dahil itong mga guys, upgraded na ito is 1,000 Black Hawk Power. Ayan. Upgraded na ito mga guys, di katulad ng iba. So sa hukay ni Kuya mga guys, 7 feet ay wala siyang laman. Yan, wala siyang laman mga guys. Pero may nadidetect siya dito banda mga guys. Pero hindi rin siya nagpipirmi. So searching pa rin siya mga guys. Searching. So wala siyang ano, nalilito siya. So wala siyang mahanap. Yan mga guys ha, kita-kita nyo naman ha. Kahit galawin pa natin yan. Ayan ha. Kasi pipirmi yan siya pagka may mahanap siya, pipirmi yan siya mga guys. So wala siya. So sa malayuan natin mga guys, malayuan. So searching pa rin siya mga guys.
Ayan, searching siya mga guys. Kasi kung mayroon dito mga guys, dito banda sa tagiliran naman guys, may nadidetect siya mga guys. Pero mahina lang siya. Ayan, oh, kapirmi sa mga guys ha. Kahit galaw-galawin mo yan. Yan, babalik siya dyan mga guys, no? Babalik siya dito, no? So, dito sa hukay ni Kuya, wala. Ayan. Kasama namin si Kuya. Ito, naghingi ng tulong sa amin. So, negative. Negative mga guys, itong hukay ni Kuya. So, gamit namin mga guys. Ganito lang to mga guys, pero hindi basta-basta to. So, PM na lang kayo sa akin kung maaari makatulong sa inyo para ayan, mabigyan kayo ng ganito. Yan, PM na lang kayo mga guys. So, check natin banda rito mga guys. Check ko lang kasi dito meron siyang medyo nadidetect.
Meron pa yan niya.
Doon sa apod.
Pag dito ako mga guys at tinuro dito banda, so ibig sabihin mayroon dyan. Pero kung wala siyang ituturo, so wala. Kanina dito tinuturo. Kung tuturo niya ulit dyan, kasi angle to angle to mga guys. Kung tuturo banda niya dyan, so wala pa rin siyang madetect mga guys. So, ayan na mga guys. So, ibig sabihin, yung tinuro kanina, wala po yun. So, nagsi-search lang siya mga guys. Searching lang siya. Oh, so wala siya. Dapat mga guys, pumirmi na dito dapat kanina kung dyan babanda. Kasi lumampas na kami, dapat bumalik kami dyan o bumalik ito para ituro niya. So wala siyang ma-search. So hanggang dito na lang mga guys, wala siyang ma-search. Ulitin ko mga guys, baba muna natin. So wala siya guys. Lumilipat siya mga guys, so wala.
May mga nadidetect lang sa Albina. So hindi siya nagpipirmi mga guys. So mga guys, wala tayong madetect mga guys, lalo na sa hukay ni Kuya. Yan, ayon sa ating mga kasamahan, mga katropa. Andito rin yung kasamahan natin na opisyalis na pangalan si RG. RG na lang, RG. Ayan ah. Ayan mga guys, opisyalis kasama namin. May dala kaming sakyan doon. So babalik na po kami ng mga guys sa aming sakyan. So post mo na lang yan. May tinuro dito si Kuya mga guys. Yan yung parang hagdanan dito mga guys. Pero check natin mga guys. Total nandito na rin kami. So i-check ko yung parang hagdanan dyan. So searching pa rin tayo. Hindi ko to ino-off mga guys.
Hindi siya si Kuya. Ayun. Na.
So wala pa rin siyang dito banda, wala tinatalikuran niya mga guys.
Ibang bansa.
Pag umikot to dito mga guys, so ibig sabihin nun mayroon. Naka-ready yan mga guys.
Doon, tumuro sa taas.
So yung turo kanina mga guys, doon pa din. Doon pa rin banda, nanggaling kami doon sa hukay nila, wala. So dito pa rin ang turo banda. So may hatak doon pero hindi natin malaman kung saan. Dito mga guys, wala. Wala mga guys. So ano lang to, adobe lang to mga guys. Adobe lang na panas. Nadaanan ng tubig.
Ayun na, ito na, ito na.
Naka full power kami mga guys ha. Todo-todo ito kaya malayo inaabot nito. 1,000 meters to mga guys. Tinutodo namin para malakas.
Ito dito, oh, daan.
Bahay na yata yan dyan eh. Hmm? Dapat may itak ka pala para baka makatapak tayo ng ahas.
Sayang yung hukay ko.
Hmm?
Sayang yung pagod ko. Ang hirap.
Mas mahirap-hirap yung sa amin doon dahil kalahating milyon ang gastos ni side ni Kapitan doon. Sa service pa lang namin na Montero papunta doon, kain namin, dami namin, libo-libo. 3,000 na agad, kain pa lang, papunta pa lang doon. Pero yun talaga, dinala uli nila ng scanner na iba.
Mga bahay na yan eh.
So searching siya mga guys. Wala na naman siya ma-detect mga guys. Wala mga guys. So dito mga guys, kaliwat kanan ang ikot niya. So hindi siya pumirmi mga guys.
Yung marker yung nahukay namin.
So babaan natin mga guys ha. Babaan natin ang power. So search na lang tayo ng lapitan natin para 20 meters. Nag-lift lang tayo ng 10. So sa 20 meters mga guys, searching. So malapitan na ito mga guys.
Wala pa rin siya ma-search mga guys sa 20 meters. So taasan natin ng konti mga guys, 40. 40 meters. So nagpermi siya doon mga guys. So 40 meters kuha niya. So dito banda mga guys, mayroon siyang nadidetect. Yung nadidetect doon kanina na malayo, may dito siya nagde-detect. So parang pabalik tayo mga guys, babalik tayo doon sa taas. So hanapin pa rin natin mga guys. Sa 40 mga guys, lalapitan na lang natin. Pero hindi natin masabi kung gaano kalaki ito mga guys. So sa 40 meters, nadidetect niya mga guys, 20. Ibig sabihin malayo pa kami dito mga guys sa nadidetect niya. So sa 20 kanina wala eh. 40 kuha niya. 30 muna tayo sa 30. Lapitan natin mga guys.
Ah, kumot ko.
Mamaya pag
Yan mga guys, ibig sabihin sa 30 wala siya sa 30. So around 1 to 40 meters from here, meron po siyang konting nadidetect, pero hindi natin ma-sure kung siya ay treasure or di na lang mga guys. Kaya lang masukal kuya, dito banda kuya eh.
oo, laki na mga yun.
Masukal
Pero may daanan yun doon.
Hindi na yan dyan.
banda roon. Ha?
Bakit umahon dyan, taas na yan dyan, hindi na masyado dyan sa taas eh.
Sukal.
Oh, hindi na, daanan na yan dyan eh. Nakakadaan na dyan eh.
Parang ito na yata yung forever eh. Ito.
Hindi. Yung sa amin yan.
Ay ito.
Oh, yung sa amin yan.
O yung may Muslim yata dyan sa dulo.
Baba.
Kanina, nasa 40 tayo. Dito na tayo banda. So, lagyan natin 20. 20.
Ah, tingnan.
20 meters na lang tayo guys.
So nasa 20 meters tayo. And then 15 meters deep. So ayan mga guys, pumipirmi siya dito mga guys. Yan, kahit galaw-galawin siya mga guys. So yan mga guys, mabalik siya dito banda mga guys. So 20 meters. So i-check na lang natin mga guys dito banda. Balik na tayo dito banda. Ay, sukal talaga masyado. So ayun, bumalik na mga guys. Dito na banda mga guys. Ibig sabihin yan mga guys, lampas na kami. Lumampas na kami mga guys. Yan. Baba muna natin mga guys, hindi nangat ko mga guys. So tagaan lang dito mga guys, mahirap maghanap nito mga guys, oh. So lampas na kami mga guys. Kaya masukal mga guys masyado dito banda. Masukal, lampas na kami. So 20 meters range lang kami. Ganon maghanap mga guys, angle to angle mga guys. 5 meters ko na lang to mga guys, 5 meters. 5 meters and then todo namin. 90 feet, 90 feet. So bumalik na naman dito mga guys. So kanina nandoon kami, turo dito. So nandito lang to mga guys. Ganun lang gawin niyo mga guys ha. Don't forget to follow my, may tali yung paa ko.
Ah, ito, kamote. Ah, hindi pala. Bag.
So malapit na tayo mga guys. Paki ano mo na to, paki mo na. So mag-angle lang to mga guys. Maaaring dito na mga guys ha. Yan mga guys ha. Pansinin nyo ha. Naka full power tayo mga guys. Yun. Ayan mga guys ha. Ayan ha. Hindi yan. O, ayan mga guys. Ito yung tinuturo niya kanina mga guys na nanggaling doon sa malayo. Ganun lang maghanap mga guys. Tiyagaan lang. So mayroon siyang tinuturo dito mga guys.
Ano siya?
Ayan mga guys, oh, dito lang banda. Oh, yan lang mga guys, ganyan lang siya magturo mga guys, hinahanap niya mga guys. So itong area na to mga guys,
Dito ka lang. O, dito ka lang, dito. Dito ba?
sa 11 meters mga guys. So hindi niya kaya mga guys sa 11 meters. So malalim. So
Mas malalim pa ito.
15 times. So dito mga guys is sa 40, sa 90, 30 meters tayo mga guys, nasa 30 meters deep tayo. Ayan mga guys, so kuha niya malalim to mga guys. So malalim dito mga guys. So dito wala na mga guys. Wala na dito mga guys. Nandito lang siya. Dito, dito pala banda mga guys. Pero malalim siya mga guys. Yan lang.
Maliit lang ang ano niya, kahon. 2 feet lang yung luwang.
Ito mga guys. So dito lang banda mga guys. Pero malalim siya. Nasa oh, so mga guys, tulo ulit dito. Ganun lang mag-angle mga guys. Doon, dito, doon. Hanggang sa mag-corner ninyo yung pinakagitna. So ito yung aparato na to na yung iba, hindi nila alam gumamit. So nandito lang mga guys. May na-detect, yung na-detect namin kanina, so nandito lang siya. Pero malalim to mga guys. Ang lalim nito, nadidetect natin dito, ang naka-register dito is 15 plus times 2, 30. 30 times 3. 90?
90.
90 feet mga guys ang nadidetect dito, 90 feet. So malalim to mga guys kasi hindi niya nadidetect pag binabaan natin yung deep niya.
Lalim.
So mga guys, ibig sabihin, yung nadidetect niya dati doon na sinearch namin sa 1,000 meters, so ito yung tinuturo niya nandito. So malayo pa kami kanina, 1,000. Patawid pa kami ng ilog kanina. So 1,000 meters, so dito ang tinuturo agad niya. So ito na yung pinuntahan namin.
Ba.
Malayo inikutan namin, so nandito siya. Pero malalim to mga guys. So yan, kay Manong, siya yung nagsama sa amin dito. So siya na lang bahala kung anong gagawin niya. So basta nandito lang ang detection ng aking scanner. Yan mga guys ha. So nandito lang mga guys, ang gitna na to. Pag dito kasi mga guys,
Pa, yan na kuya.
so dito lang siya mga guys.
Napayungan ka?
Tuturo na rin siya dito mga guys, no?
Napayungan ka ni Papa?
So dito lang talaga mga guys.
Display lang yan. Ang lalim.
Bibitawan ko mga guys ha, bibitawan ko to ha. So dito lang talaga siya. Oh, yan ha. So mga guys, ito, portion na to dito lang. Pero malalim. So yun na lang ang, ayan ha. Ano mga guys, oh. Pag binaba nyo mga guys, no? Oh, ayan na mga guys ha. Ganito yung aparato ko mga guys, hindi katulad ng iba na basta na lang ikot ng ikot na mukhang tanga. Hindi naman sa sinasabing lahat sira. So ito sa akin mga guys, kita-kita nyo naman. Pinakita ko sa inyo na may sample sa bahay. Yan. May kasama naman tayong specialist ngayon dito. So hindi naman to ano.
Nga, mag-ano ka? Pa, magtandong ka.
So dito lang siya mga guys. Dito lang nag-detect.
Yan o, kaluang.
Maliit lang eh. Maliit lang yung nadidetect niya. Ito lang talaga. Ito portion na to.
Wow.
Ano dyan?
Pa.
Sus. Tapos ang lalim ng baon.
Malalim siya. So hanggang dito na lang mga guys. I-post mo na lang. Punta na tayo dun sa service natin.